Anong welfare ang ginawa niyo kay Grialdo? Hindi ba? Talagang nilaglag ninyo siya? Huwag kayong magpaitoy-itoy sa mga politiko. Ha? Huwag kayong magpatuta-tuta sa mga politiko, ha? Grabe po ito mga kampanyan. Senator Bato de la Rosa. Binanatan. ang Quadcom sa pagkontemp kay Colonel Grijaldo. So what's po natin ang mga pahayag ni Senator Bato de la Rosa? Para sa Quadcom, Congressman, sa video na ito. Yung uh, DIDM, yung sitwasyon ni Colonel Grialdo, nagreklamo nag yung asawa, we are always talking about welfare ng mga tao natin. Eh, nakakulong na yung asawa niya, pinutulan pa daw ninyo na sweldo. S Sino bang taga? DP. DP. Ano ka dito. DP. Ano pong polisya ninyo tungkol dyan? Bakit uh, ng sweldo si Grealdo? Yung, gamitin mo yung microphone. Sir, uh, si Cornel Grealdo, sir. Ano ka uh, sa DP? Uh, division Chief, sir. Nang? Uh, policies, plans, and program division. So you represent DP and the Chief PNP as far as uh, the Grijaldo case is concerned? Am I right? Okay. Uh, uh, Sige, sig sigutin mo lang yung mga tanong ko. Sige, uh, ano yung, uh, anong sasabihin mo? So, uh, anong... Uh, Colonel Grijaldo, sir, is considered a sir. officer. Consi Automatically law uh, automatic leave of absence without pay, sir. Why? na-contempt siya sir so hindi siya makapagtrabaho and I don't know sir kung may order na rin siya sir as allow hindi ba nyo titignan na double whammy yan on the part of Grijaldo sobrang injustice na yan sa kanya eh, he's suffering from injustice sa pagkakulong niya ngayon for telling the truth dapat ang PNP you should be proud of him for standing for what is right and for standing for uh, the truth dapat na kay consider yung bayani yung si Colonel Geraldo dahil hindi siya nagpapatinag eh. Sinasabi niya katotohanan. Kahit na ikuntip niyo ako ilang bisis dito, kahit na ikulong niyo ako ng ilang bisis, basta yan ang katotohanan, panindigan ko yan. Dapat, he deserves your applause. Kayong PNP, tinayo niya yung bandera ng uh, institusyon ng PNP na kami ay ganito, hindi kami natatakot kahit Sino mga congressman kayo diyan na mag uh, mag uh, intimidate sa akin? Basta katotohanan lang ako. Bakit uh, ginano ninyo yung tao ninyo? Isn't it very double injustice on, your, on his part? Na wala na makain yung pamilya niya dahil pinutulan niyo na sweldo. Hindi naman niya he is na, he, he did not violate any law. To tell you frankly, ay i interpret na ninyo yung batas to the to the detriment of your people ganun ba yun you you should implement uh, you should interpret your policies to the to the advantage of your people tingnan mo you should be liberal enough to interpret your own policies. Hindi yung porky, nakakulong, i-apply ka agad yung no work, no pay, i-apply ka agad din yung, uh, ano ba yung policy natin dyan, pag nakakulong? Eh, sabi nyo, yung naka-incarcerated uh, na tao, or, uh, one is uh, automatic, putol ang, putol ang kanyang sweldo, kawawa naman yung tao. Yung ginagawa natin yung policy na yan, ha? the intent of that policy is to make sure na yung mga eskalawag na polis natin na nakakulong ay hindi na mag enjoy sa sweldo niya. It's is Grealdo eskalawag. Kaya ito sa purposes of uh, uh, purposes of uh, discussion. Sabi niyo, isa, wala kami magawa. Yan ang polisiya natin. No work, no pay. At uh, kapag incarcerated, utol ka ka ng sweldo. But still, dapat may puso kayo sa tao ninyo. Kung nangyari sa'yo yung, yung ginawa kay Grealdo, anong sabihin mo? Sige nga. I would like to get your opinion. Sige. I-open the mic. Ikaw, nagsasabi na totoo sa isang uh, congressional hearing. Kinuntim ka. Ikinulong ka. Ngayon, nakakulong ka na. Pinutulan pa na PNP yung sweldo mo. Wala ka ng pagkain yung pamilya mo dahil wala ka ng sweldo. Yes, ano Anong masasabi mo? Sir, uh, I think I, I will have the same sentiments with Cornel uh, Grealdo. Correct! Yes, Particularly that he is my classmate, sir. Oh, so you're classmate? Huh? alam mo, kayo dapat, okay, kayo dapat manindigan kayo para sa tao ninyo. Uh, not, not, not even the House of Representatives, not even the Senate could uh, force you to do injustice to your people. That is double injustice. Ang ginagawa ninyo. Tumayo kayo. Ano lang sabihin ng mga patrolman ninyo ngayon sa baba? Ganito na lang among PNP, walang bayag. Kinakawawa na nga kami. Kinakawawa pa kami ng sariling ahin uh, ahinsya namin. Kapag ka heartless naman ninyo. Kapag ganun. So, classmate mo si Grealdo. So, ano nga yun? Hindi kayo naawa. Then, uh, I would like to uh, acknowledge the presence of Senator uh, JB. Yes, ito. Thank you, Your Honor, for joining. Alam mo, uh, okay, that is why I I I required the CPNP to be here. I, I would like him to to explain his side properly. dapat because as a commander, it's very basic. Dalawa yung ating function as a commander. Number one is the accomplishment of the mission. And number two is the welfare of our men. Dalawa yan, magkatabi yan. Accomplishment of the mission, welfare of our men. Anong welfare ang ginawa niyo kay Grealdo Hindi ba talagang nilaglag ninyo siya? Dahil na, as I have said, you should be, you should be proud of him. Hero ninyo siya. Eh, porke galit sa kanya yung quadcom galit na rin kayo sa kanya. Tama ba yun na behavior ng isang institusyon na dapat titingnan ang kabutihan ng kanya mga membro? I, I don't see any reason behind bakit ganun kayo mag-treat ng tao ninyo. Yes. Can we get your opinion? Uh your honor uh with respect to the uh, actions of uh, the uh, House of Representatives uh, unfortunately that's beyond the jurisdiction your honor of the internal affairs we don't have an we don't have that that mayro kayong control do sa quadcom wala kayong control but you have control to your own policies sa pag-apply niyo sa tao niyo sa polisiyan niyo yes your honor uh, to that uh, end your honor No, we have not, uh, so far as uh, Internal Affairs Service is concerned, we have not uh, instituted or recommended, uh, as of yet, Your Honor, any uh, disciplinary action on arising from uh, the uh, proceedings in the uh, House of Representatives, Your Honor. Please mabuti yan. It's time for you to, to show to the world. that the Philippine National Police is indeed an institution that takes care of its own people. Wag naman ninyong ganyan yung tao ninyo. Ikinungulong na nga. Sobrang injustice na na-experience niya ngayon, putulan pa niyo ng sweldo. Paano yung pamilya niya? Paano yung pag-aaral ng pamilya niya? Paano yung pagkain nila pang araw-araw? Wala na siyang sweldo. Okay lang sa akin yun kung iskalawag yung tao. Kung ninjakap ninja yung tao, go ahead. Eh, you punish him. Pero for standing for the truth, for doing what is right, and for not giving in to the intimidation sa ginagawa sa kanya ng quadcom, kayo rin, sasakay rin kayo sa quadcom na pati sweldo niya, puputulin ninyo. You should be liberal enough to interpret your own policy to your people. Kayo ba sa ampurses, ganun din kayo? Kapag ang tao ninyo ay nakulong, nakontemp, puputulan rin nyo na sweldo? Anybody from the Ambrosius can uh, speak up? Uh, General Martella, sir, from the yes. AFP. Uh, in our case, sir, it's all uh, based on the uh, legal uh, uh, requirements of uh, to uh, discipline our uh, people. So we, it's all within the bounds of uh, policies within the organization. We have the uh, yung uh, Uh, the right of the commander to institute a uh, punishment so meron sa the AW105 sir so any commander even down to the smallest uh, unit can uh, impose punishments based on the uh, to to institute discipline within the organization so We, hindi basta basta the, na, meaning the commander still has the discretion Yes, sir. Yeah. Discretion yan. Ang pinaka-magic word yan Discretion mo yan. Being the commander, nakita mo yung sitwasyon ng tao mo. May discretion ka. Di ba? Yes, sir. Alam natin, paglaban natin mga tao natin. May mga tao tayo na hinaharas ng mga politiko doon sa baba. May mga tao tayo na kung ano-ano na pinagpapayal na kaso. Ito, kaso talaga sa korte, ha? Harassment cases dahil nga, uh, ako mismo, may mga kaso ako noon, harassment cases pang politicians because hindi ako nag-give in sa kanilang kagustuhan, sa kanilang pan pansariling uh, kagustuhan. Hindi ako nag-give in. Kinasuhan ako. Pero, at least ang PNP namin noon ay hindi ako pinutulan ng sweldo. May kaso nga ako eh. Pero hindi ako pinutulang ng sweldo. Nalakit like, naman ng PNP leadership na itong tao na ito eh, nagtatrabaho lang. Nasagasaan ng politiko, ngayon, Nagalit ang politiko, no, rumisbak, kinasuhan. So bakit ko puputulan ng sweldo ng tao na nagtatrabaho? Sa taong matino. You have the discretion of being the commander. And your discretion, using your discretion, you should consider always accomplishment of the mission and welfare of your men. Yung pagpuputol yun ng sweldo kay Grealdo, what mission have you accomplished? Meron kayo na, meron kayo mission na na-accomplish doon? Wala. Wala. Yun po. Nandito kayo mga pulis. Makinig kayo. Ha? Ay, Nagsusu nagsusuot kayo ng uniforme na yan. You wearing that badge. You're wearing that badge you stand for what is written on that badge. Ha? Ipaglaban ninyo yan. So ganun nga mga bayan, comment lang kayo sa inyong mga reaksyon sa pahayag ni Senator Bato de la Rosa sa video na ito. Maraming salamat sa inyong panonood at para sa mga bago manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking video ilalabas. Maraming salamat